Hello guys! Magandang araw sa ating lahat and welcome back sa aking munting channel. Okay, for today's video guys, kikita niyo po ba ito? Kita niyo ba? Wait lang ha. Ito oh. Ang aking gloriosum. Gloriosum nga po ba? Opo. Alam ko po gloriosum siya. Okay, so siya, napansin ko kasi, alam ko ang ganda na nito guys. So napansin ko parang nagtampo siya or nasunog siya. Hindi ko alam kung ano nangyari sa kanya. So, gawa natin siya ng paraan para matuwa siya ulit. Dahil nakitaan ko po siya ng pagtamlay. So, gawa natin to siya ng paraan kung paano natin siya mapaganda ulit. Kasi medyo hindi maganda yung kanyang pagtubo, yung kanyang pag ano guys, yung kanyang pag ano nito oh, humiga. So instead na magpahaba siya, parang nagpaganito siya, bumaba. Yun. Yun. Hindi ko maipaliwanag kung paano, basta ayan siya, ganyan. Kung nakikita niyo po yan. Okay, kung bago pa lang po kayo guys sa aking channel, huwag niyo po akong kalimutang i-subscribe. Pindutin niyo po ang notification bell para updated po kayo sa mga upload ko pa pong mga video. Okay, so let's go guys. Gawin na natin yung ating gloriosum. So ito nga yun siya guys. <clears throat> Excuse me. Imbis na magpataas, hindi ko malaman kung bakit siya gumanyan. Ayan o. So, ginawa ko, nilagyan ko na lang siya ng stick para may, ano siya, may tibay, may hold. Pero, hindi na po talaga, ano, hindi na po kaaya-aya. Actually, matagal ko na rin to siya sanang pinaplano na putulin or i-repot para kahit paano. So ngayon, mukhang magagawa ko siya. I-repot ko na lang talaga siya dahil yung kanyang, ano, yung kanyang kokopol niya, wala na din eh, gumapok na din. So, ang tataba pa naman ng kanyang mga ugat dito sa ilalim guys. Oh. Mabubuhay naman to siya. Po, ikat natin siya hanggang dito. Kasi gusto ko nga po sana, wait lang ha. Tanggalin natin tong kanyang stick. Ayan. Ayun. Gusto ko nga po sana ibalik siya or tawag nito, katulad ng ginawa ko po sa ano, sa Carabao Head, kung inyo pong napanood yon, na inano ko lang. Okay. Ginanon ko lang, pero guys, alam niyo po, ang pangit ng labas niya, hindi siya ano, yung mga dahon niya, kita niyo po, hihiga. So, kailangan talaga natin to siyang ikat. Unlike doon sa ano, sa Carabao Head, noong Niripat, ano, hindi ko siya niripat. In-stay ko lang siya sa ano niya, sa kanyang pot, pero inikot-ikot ko siya, nagawaan ko siya ng paraan. Pero ito feeling ko hindi. Kasi ang pangit naman, ayun, may naamoy ako. Nag-amoy ang kanyang ano, nag-amoy ang kanyang dagta. Yes, ayan. So, ikat na lang natin to siya kasi, alam nyo guys, pakita ko sa inyo mamaya, may ano naman siya. May bagong tubo siya eh. So, ika-cut na lang natin to siya dito. Dahil meron naman akong ibang mga malalaking pot dito. Kailangan kasi to siya guys, malaki. Sa malaking pot ko din siya itanim. Gawa nga ng lumalaki ito. Nasunog nga lang siya, oh. Ayan, oh. Yun. Kasi di ba kung napanood niyo po yung ano, yung video ko na pinagpalit ko sila ng rubber tree ng pwesto. So si rubber tree, very good na siya doon sa kanyang pwesto na yon. Ito siya, mukhang hindi niya nagustuhan yung pwesto niya, kaya siguro siya nagahinampo. Lumiit yung kanyang ano. Magkakaroon naman siya, ayan oh. Magkakaroon siya. Lumiit yung kanyang ano, lumiit lang yung kanyang dahon. Ayan oh. Ay, oh, di ba? Ayan, lumiit lang yung kanyang dahon. So, okay, pasensya sa <laughs> puro labi lang ang nakikita. Well, at least naman, pinag-anuhan ko naman, nag-effort naman ako, nagpapula naman. <laughs> Char. <laughs> Okay, so, okay, cut na natin to siya, guys. Ang ating gloriosum. Ay, sana. Hindi naman to siya, ano, wala naman tigatig na ma-deads or ano, kasi tignan niyo po, oh, may mga ano naman. So, ito kasi tuyot na to. Hindi na natin to siya isali. Hanggang dito lang tayo mag-cut. Yan, hanggang dito lang. Yan. Tapos, ito yung mga ugat niya, ibabaon natin. Ito yung ibabaon natin. Mga siguro hanggang dito lang. Huwag masyadong baon. Huwag masyadong baon. Sige, pakita ko na lang po sa inyo. Magka-cut po muna tayo, ha? Okay. So, mag-cut tayo hanggang dito. Malinis naman yung aking gunting. Mukha lang siyang madungis, pero hinugasan ko na po ito. Ayan. So, mag-cut na tayo. Nakikita niyo po ba? Ayan, oh. Ika-cut na natin siya. Okay. This is it, pansit. <laughs> Ayan. So, ito na yung ating nakat na gloriosum. Hindi ko lang kasi siya guys nagustuhan yung kanyang the way siya tumubo. Pero feeling ko parang ano talaga siya, oh, sunog. Ayan, oh. So, hindi ko po alam kung bakit ko siya binilad. Ayan. Ayun, ayun, ayun. Ang ano, hindi ko malaman kung mabaho or malangsa yung ano. Ito siya sinasabi ko guys, oh. May bagong ano kasi siya dyan. Ayan, oh. Nakikita nyo ba? Ayan, oh. Yan, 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 yan. Tinuturo na yan. Yan, yan, tinuturo na yan. Ano niya, bagong, tanggalin ko ha, para hindi kayo malito kung saan dyan. Ayan.
Ayan siya, oh. Ayan. Oh, so, bagong ano niya yan. Bagong sanga. So, ang gagawin ko dito, puputulin ko to. Putulin ko tong ibang ano na ito muna dahil nagkaroon siya ng bagong tubo. So, putulin natin. Kasi gusto ko, pag tumubo siya, straight. Oh, ayun. Dumikit yung kanyang ugat. Gusto ko tumubo siya straight na para hindi, ano, ayan. Hindi, ayun, meron pa pala. Ang dami pa niyang gustong tumubo. Okay, so putulin natin siya para maitali natin to siya ng maayos. Pero, kailangan natin tong tibayan ang ating, oh, kita nyo, nabunot na po yung kanyang ano, eh. Nabunot na po yung kanyang tawag nito. Coco pole. Ayan, nabunot na po. So, ayan. Okay, so ayan na nga siya, guys. Nakita nyo naman, nagkaroon siya ng ano, mayroon siyang ano dito, oh. Ayan. Tapos, magkakaroon pa siya ulit dito. So, ang gawin natin ay itali natin siya ng maigi sa kanyang, oh, sa kanyang coco pole. Ayan. Ito lang yung mga ano, ginawa ko mga DIY ano ko lang. DIY coco pole ko lang. Ako lang ang nag-ano niyan. So, ang gagawin natin ay patibayin natin siya. Okay, lumuwag pa siya dyan. Wait lang ha. Hanap tayo ng ibang mapagtusukan para saan ka na? Ayun. Actually guys, ito, gusto ko to siyang putulin ha. Putulin ko to siya mamaya kasi para ano, yun. Ayan. Idiin lang natin yung ano, yung kanyang mga, tawag nito, puno ng pole natin para sumikip. Ayun. Para kahit paano magkaroon ng tibay. Oh, wait lang. Parang gusto ko siyang bawasan para maibaon ko siya hanggang dito. Wait lang ha. Wait lang, wait lang. Parang gusto ko siyang bawasan. Okay, bawasan natin siya. Madali na lang man to bawasan gawa nga ng medyo gabok na to. Ayun, sabi sa inyo, di ba? Gabok na nga siya. So, bawas na. Okay, balik na natin para tumibay. Hanggang bunot yung maibabaon natin. Ayun, o, di ba? O, so mas tumibay siya.
Ayan. Alam nyo, nakakapag-ano ako, nakakapagsamantala ako dahil merong ano, nagbabantay sa lababa. So, ito na. Kailangan na natin to siyang putulin para, ayun. Actually, kung tutuusin, alam nyo po, dito, sa mga ano na ito, alam nyo po ito, ito po, oh. Magkakaroon ito, tutubuan ito, mga to. Ayan. Itong mga ganito, tutubuan ito. So, putulin natin ito mamaya isa-isa at hayaan lang natin siya dyan sa tabi-tabi. Nang sa ganun ay magkaroon ng ano. Ayan. So, ayan ang itatali natin dito. O, baka pwede naman na siyang iikot or ano, ayan. Para yung kanyang bagong tubo na ito, ito oh. Ayan. Tapos magkakaroon dito. May ano siya, may kakapitan siya kaagad. Okay, so maghanap tayo ng ating pangtali. So, sa mga pantali dito guys, gifted tayo. Char. <laughs> Dahil yung mga tali ng mga box ng groceries, hindi ko naman tinatapon. Tinatabi ko lang. Yun, may sounds na. Ay, char. <laughs> Ayan. So, unahan natin pagtali dito sa ibaba para medyo matibay talaga siya. Hindi na siya mag, ano. Feeling ko dalawa ang tutubo dito. Yung mga philodendron, isa din kasi to guys sa ano, sa philodendron. Yung mga ganito, ang mga ganito kasi, kapag po ay pinuputulan mo sila ng talbos or binawasan mo sila, magkakaroon at magkakaroon sila ng ano, ng tubo. So ito mga tubo na ito, hahaba to for sure. Yan. So, yun ang anuhan, yun ang kainaman ng ano, ng philodendron. Yun yung ano nila, parang kapasidad nila kumbaga, yung ano nila, ability nila na kapag pinutulan mo sila, nagsasanga. Lahat naman, lahat naman. Oo, lahat naman ng halaman, ganon. Kapag naputulan, mga puno nga, di po ba? Ganon.
Ayun. Gustuhin ko man siya na hindi i-cut, gawin katulad nung sa aking Carabao head, hindi kakayanin. So, ayan, medyo matibay-tibay na yung kanyang ano, matibay-tibay na yung kanyang tawag nito, pole. Ayan. So, hintayin natin sa mga susunod na mga araw, weeks, month, ang kanyang pagtubo. Ayan po, oh. Ayan. Ayan. Mukha lang siyang ano, mukha lang siya dyan <laughs> kawawa tingnan, pero para sa akin, hinihintay ko kasi ito. Hintayin ko ito tumubo. Ayan. Okay, so tabi ko muna siya dyan. At yung aking tatanim na pinutol natin. So ito, walang hugas. Yes. <laughs> Of course. <laughs> Anong asahan, char? Ayan. So lalagyan natin to siya ng lupa. Marami tayo dito niyan. Ito, oh. Yan. Kamay-kamayin na lang natin dahil para mabilis. Babagal ang ano natin eh. Hahaba yung ating video. Ayun. Alam niyo po kung kaya pa ng aking ano mamaya. Or hindi ko alam kung mamaya or bukas. <laughs> Meron po kasi akong ano, meron po kasi akong biniling kahoy. Kabili na ako ng kahoy. Matagal ko na po yan pinaplano na bumili. So, yung kapitbahay namin, nakita ko siya na naghakot ng kahoy. Ayun. May hinakot siyang mga kahoy, mga ano yata, palochina ba ang tawag doon? Or hindi naman. Hindi ko lang alam, basta kahoy. Yan, ayan siya. Yan. Yung kahoy na yan. Binili ko yan. Pero actually, hindi pa talaga yan bayad. <laughs> Hindi ko na siya nakita simula nung naghakot siya eh. Hindi ko pa siya nakita, hindi pa siya pumupunta ng tindahan. So, pag napunta na lang siya ng tindahan. Ayan. So, yun nga. Kung napanood niyo po yung aking video na nagpunla po ako ng Taiwan pechay at saka mustasa, i-update ko po kayo doon sa mga ano na yon. Kaya po ako bumili ng kahoy kasi gagawa po ako banda doon ng katulad nung dati na pagpapatungan kasi maganda kasing init banda doon. So, maggagawa ako ng pagpapatungan kapag po ready nang ilipat sa mga paso yung aking mga mustasa. So, kaya bumili po ako ng kahoy. Okay, so ito, goods na to siya. Ganito lang muna kadami yung ating ano, Yung ating tawag nito, pagtatamnan. So, hindi naman natin to siya, guys, ibaon na ibaon. Sabi nga eh, pwede naman to siya dito putulin ng isa-isa para makagkaroon ako ng mga tatlo. Pero hindi na. Kasi katulad nga po na sinasabi ko, ayaw ko po munang, tawag nito, magpadami ng paso. So, ayan. Nakikita nyo po ba? Ayan. Ayan. Ganyan lang. Ayan. Kapag ka tumubo na ito siya, nagiging dahon na siya, tataas naman ito, itong ano na to. So, saka na lang tayo maglagay ng tawag nito, ng kanyang pagkakapitan ng pole. Kasi gagawa ako guys ng ano, ng pole na ito. Marami pa kasi akong bunot dyan. Gagawa ako ng pole, yung ano na talaga, PVC ang ilalagay ko sa loob. Kasi alam niyo kung napanood niyo po, yung mga DIY pole ko lang, mga ano lang po yon ang nasa loob nun, kahoy. So, hindi ko po ina-advise talaga kung sa pangmatagalan na gamit, hindi ko po ina-advise ang kahoy. Kasi po, nabubulok lang siya. Sabay po siyang mabubulok sa ano, sa bunot. Unlike kapag PVC po talaga, tatagal po talaga siya. Pangmatagalan po. Yung sa akin kasi, kung napanood nyo yung video na gumawa ako, pang ano lang po yon, panggamit ko lang. Hindi ko na rin po ina-advise yon. Gawa nga ng katulad nga ng sinasabi ko, mabilis po siyang maano, mabilis po siyang mabulok. Ayo, yan. Ayan siya. So, ang mangyayari nito, gawa nga po ng yaan, ito siya, naandito yung ano niya, naandito yung talbos niya, nasa gilid pa din po ang labas nito. Hindi ko na kasi siya guys kailangan anuhin, putulin pa, para magiging tatlo, ganyan na lang. Kasi, ayan. So, may stick tayo. Lalagyan na natin siya ng stick. Tapos ating itatali yung kanyang ibang dahon. So maglalagay tayo ng stick dito sa gilid. Tansya naman natin yung kung nasaan yung puno niya. Okay, so ayun. Idiin natin yung stick para tumibay.
Ayan. Okay. O, di ba? <clears throat> Yun. Okay. Yan. Lagyan na natin yung ano. Maglagay na tayo ng stick. Ang dungis, di ba? Oh. Pati kamay ko, syempre. Ayan. So, ito siya. Kailangan natin ito siyang itali kasi para magkaroon ng, tawag nito, space yung talbos. Tatalian natin to siya dito. Idikit natin siya sa stick. Ayan. O, di ba? Oh, yeah. Ang galing. Ang ganda. Ayan. O, di ba? Oh, may tali na siya. Nagpumangit lang talaga siya kasi, oh, nasunog talaga siya. So, yung isa, itatali na din natin. Itatali na din natin siya. Dito na rin para mag-straight lang yung kanyang mga dahon. Hindi naman natin siya kailangan i-ano, idikit sa stick na ginawa natin. Magkaroon lang ng support yung dahon. Ayan. Yun. O, di ba? So, hindi muna tayo magdadagdag kasi ng lupa. Hindi natin siya kailangan punuin kasi nakita niyo naman kanina, yung ating ano eh, kailangan nakahinga yung ating talbos. Ayan, oh, may talbos siya. Aangat yan siya kapag ka umangat na, so doon na lang tayo magdadagdag ng lupa. Doon na lang natin siya dadagdagan. Okay, so goods na yan. Ayan na siya. So, nagawa natin. Hindi nga lang natin nagawa yung gusto ko sanang gawin, katulad dun sa Carabao head na ginawa ko. Hindi ko nga lang siya nagawa kasi hindi talaga po pwede at hindi talaga kakayanin. Kasi papangit po talaga lalo ang ating glorioso. Pumangit nga po siya eh. Siguro hindi niya nagustuhan yung bagong pwesto niya. Katabi siya ng mga <laughs> matinik na mga dragon fruit. Hindi niya po siguro talaga nagustuhan. So, ayan. Parang naghinam po siya. Lumiit po yung ano niya, oh, lumiit po yung sunod niyang dahon. Kung tutuusin po, ang dahon nito ay ang lalapad. Ganyan po kalalapad, oh. Imagine niyo yan. Ayan siya, oh. Ganyan siya kalapad. So, naghinam po siguro ito siya. Kaya hindi siya lumapad. So, ito, excited na ako dito na makita ang kanyang pagtubo nito. Ayan. Iyon.
Kapag tumubo yan, maganda yan. Siyempre. Okay, medyo nakahiga siya. So, diin-diin lang sa ating stick para, ayan. Diba? Straight na siya. Ang kape ko ay lumamig na. Ayan, o, diba? Ang maganda pang thumbnail tong ganito, ah. Mamaya, gawa tayo ng thumbnail na ito. So, ayan guys. Ang ating another video natin sa araw na ito. Nagsasamantala tayo dahil kahit paano may tao sa ibaba. So, nakapag-video tayo. Ayan. Okay, so ayan siya guys. Nagawaan natin ng paraan yung ating Gloriosum. Ayan, oh. So, <laughs> di ba? Ang ganda. Ngayon, hindi po natin to siya, ano, medyo dumidilim yung aking camera. Okay. Medyo, hindi muna natin to siya ilagay sa, ibalik sa kanyang dating pwesto. Dito muna natin to siya ilagay sa medyo malilim. Kasi nga po, eh, pag ibinilad natin to, karirepot niya lang, katatanim lang, sigurado, deads. <laughs> Ayun. So, yung isa, wala naman tigatig yun kasi yung ugat niya, stable naman. Hindi na naman natin nagalaw yung ugat niya. So, kahit na mabilad yun. Pero same, i-rest muna natin siya dito sa medyo malilim para sabay na sila niya ang kanyang talbos. Oh, di ba? So, bali ito, ano na to siya? Babies niya na to, yun na yung magiging mother niya. Oh, di ba? Nagkaroon na ako ng mother gloriosum. Charot! <laughs> Yan. Okay, gawa na tayong thumbnail. Ang daming daldal. Okay. Grabeng gilagid man yan. <laughs> Okay. Yan. So, pwede na yan. Ayan. Di ba? Ang ganda. At tulad nga po kasi ng lagi kong sinasabi, nagbabawas po na talaga ako dito ng mga halaman kasi nga po, okay, hindi ko muna masasabi for now. Yes. Basta, ang mga nandito, mga natitira sa akin, yung mga ititira ko is yung mga malalapad na dahon, yung mga giant ko na lang, yung mga small pots, mga maliliit-liit na mga halaman ko. Yun, hindi ko na siya, ano, nagbawas na ako talaga. Kung tutuusin nga po, ang dami-dami ko pong ano, alam niyo po ba kung gaano kahaba yung ano, yung pagsasalansan ng mga white pots kong medyo katamtaman lang ang laki? Siguro ganito po, oh, kahaba na. Siguro kung bibilangin, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, mga almost Mga 20 plus, 30, mga ganon, ang mga paso na nandyan. <laughs> O di po ba, ang dami? Ang dami. So, kaya nag-iiwas po muna ako na mag-pots ng mga ano, kasi gusto ko po lumuwag dito. Kasi alam nyo naman po, na pa-summer na, painit na ang panahon. So, ang aking mga Junakis ay nagpaplano na silang ilatag yung kanilang swimming pool. So, medyo malaki-laki kasi yan. Parang kalahati nitong third floor sakop ng swimming pool na yon. So, kailangan magbawas para lumuwag, lumuwag. Dahil kami po ay hindi po muna sa ngayon, katulad ng mga ano ko na hindi po muna kami sa ngayon po pwedeng mag-outing or pwede naman kami, maliban lang sa aking dalaga, kasi bawal nga po muna siya mabilad sa init. So, <laughs> dito na lang muna siya sa bahay. Dito na lang siya magkapa-kapa. Pwede na siya dito. <laughs> Okay guys, so ang daming daldal. Okay, yan. O, kita nyo na po ba? O, sana nakakuha po kayo ng mga kaunting tips kung papaano magpaganda ng halaman or paano, tawag nito, gawa ng paraan na mapaganda pa lalo ang magaganda nating halaman. Okay, so guys, that's it for today's video. Sana po kung may natutunan at nagustuhan niyo po ang aking mga video, isama niyo na rin po ako sa mga isa-subscribe ninyo. And thank you very much in advance sa mga mag-subscribe at sa mga nag-subscribe na. Thank you so much. Bye! Happy planting!